Alright, isang mapayapang buhay, tinawag at tinirang. So ngayon po mga panalig at nandito po ako sa loob ng sementeryo. At samahan niyo po akong samahan rin po dito sa loob ng sementeryo. Karamihan rin po mga panalig dito sa sementeryo may mga ano na rin po, mga maayos na rin po yung mga lapida na paintingan na rin po yung iba dito at tapos napinturan na rin po. Dati rin po ay nag-gold rin po ako dito sa loob ng sementeryo at aking pinicturan. Minsan kasi pag dumadaan rin ako dito, pag tumitingin rin po ako dito pag yung di pa masyadong ano, yung undas dito po mga panalig at masyadong marumi-rumi po dito yung mga ano, mga medyo.
Kuya Darwin!
Kaya napabayaan, kaya ano, mga gantong araw lang kasi nalilinisan at naayusan rin po dito yung mga uh, mayapang tao na rin po mga panalig, mga namatay na rin po. Hindi pwede na naman na gisingin na rin po natin na natutulog yung mga ano rin po dito, mga patay. Baka bumangon lalo pag ginising rin po dito. So ngayon po mga panalig, ito yung, yung pinakadulo rin niya po mga panalig at ating pupuntahan ko rin. Ito yung mga banda rin po yung sabi ko rin po sa inyo po. Mga nag-golden rin at maayos-ayos na rin po. Noon rin kasi talagang may mga kasamahan rin kasi yung bata pa lang po ako dito eh, nag-google na rin po ako dito. Batang sementeryo na rin po ako dito mga panalig. Kaya ito ang kabuhayan ko rin po mga panalig, yung bata pa lang ako. At nagsisikap rin po ako na linisin ang mga sementeryo dito. <laughs> Like pa na ano, napatay na rin dito. Eh, joke lang po yung mga panalig. Ayan mga panalig, at pupunta ang pinakadulo rin po nito. At para mas sabay-sabay ma makita ko ang bawat ng mga lapida rin po dito mga panalig. Oo nga rin po mga panalig sa o pala ngayon. At pag na yung mga taong namamatay rin pa, at wag po kayo matakot sa mga gantong bagay rin po mga panalig. Lahat naman tayo na mamatay. Oo nga rin po pala mga panalig. May kanya-kanya rin po pala tayong bawat isang tao po. Pag namatay rin po sa dito sa kalupaan rin po mga panalig. May mga purpose rin po tayo mga panalig. Kaya alamin na rin po natin ganitong mga bagay rin po mga panalig. Kaya habang nandito po, po tayo sa kalupaan, magpalinis po tayo sa ating sarili, sa mga ating mga kasalanan, para makaakyat ang ating kaluluwa. Mga panalig, mas maganda na Pananampalataya sa Diyos ay nakasaad rin sa Biblia. Habang nandito rin po, po tayo sa kalupaan rin po mga panalig, kailangan manampalataya tayo sa Diyos. Siya lang ang tamang daan sa kaharian ng Diyos po mga panalig, si Yeshua o si Kristo po mga panalig.
Maria Kamba.
Kaya maraming kaluluwa rin na hindi rin makaakyat sa kaharian ng Diyos rin po mga panalig, mga ligaw. Mga ligaw na kaluluwa rin po mga panalig. Kaya pagsikapin na rin po natin na manampalataya sa Diyos rin po mga panalig. Karamihan rin kasi yung mga nandito sa kalupaan, minsan napupunta lang sa purgatorio, mga hindi na hindi nakakatawid sa kaharian ng Diyos. Mas maganda na nakaakyat tayo sa kaharian ng Diyos, sa ating kaluluwa rin po mga panalig. At magandang paraiso rin po dito, mga, ay paraiso sa kaharian ng Diyos po mga panalig. Totoo rin po ang kala-, kaharian ng Diyos po mga panalig. Marami na nakakita niyan at marami nakasubok na rin po, lalo yung sa pagme-meditation po mga panalig. Yung sa pag-third eye para makita ang kaharian ng Diyos, may makakausap rin po kayo niyan. Kagaya ng mga engkanto, mga putian rin po mga panalig. Lalo sa mga ibang lugar na labas na dito sa mundo rin po natin mga kapanalig. May mga ganyan rin po, lalo sa mga ganyang bagay rin po mga kapanalig, lalo yung mga Biringan City. Ayun, lalo yung Biringan City, banda rin po yung sa lugar din rin po namin sa Samar din po, tiga Samar din po ako mga kapanalig. Ay mas maganda rin po na na may nalalaman rito sa mga ganitong bagay rin po mga panalig, lalo sa mga larangan ng spiritual rin po mga panalig. Ayan. Ay, napapunta na tuloy tayo sa spiritual. Ang dinadako ko nga pala, kasama nga rin pala to sa spiritual nga rin itong mga sementeryo nga rin po pala dito mga panalig. Ayan mga panalig, at medyo binibidyo ko rin po dito mga kapunuan rin po mga panalig. Ito na rin kasi yung pinakamalaking puno dito sa La Trinidad, yan, pa, mga panalig, ng mangga rin po niyan. Panigurado, may mga nakatira rin po dyan. Isa rin sa mga pinanirahan rin po ng mga ano rin po yan, mga elemento rin po yan. Yung puno ng mangga na rin po yan mga panalig. Marami na rin mga nakatira dyan rin po sa mga ganyan din. Kaya magsisintabi rin po tayo sa mga ganyang bagay rin po, lalo yung mga ganyan. Pag malalaking puno rin po, may mga kapre rin po. Naniwala po ba kayo sa mga kapre po mga panalig? Karamihan sa mga ganyan, hindi naniniwala po sila mga panalig eh. Kaya tumat-, kasi tumatagos na rin sila sa mga kapunuan sa mga ganyang bagay rin.
Mga ganyang uring kap, mga puno rin po mga panalig. Ay, medyo binidyohan ko na rin po dito ang banda yung uh, kabayan rin po. Yung bahay rin po dyan sa kabila eh. Dito, yung kabila rin po dito yung sementeryo. Dito lang sa kabila rin po eh, kabayan na rin po yan mga panalig. May mga manukan na rin po yan dyan. Yan, kaya binidyohan ko na rin yung isa rin sa mga puno. Ito na pinakamalaki dito sa sementeryo. Dito sa Umboy rin po mga panalig. At nandito po sa Umboy. At mga binibidyohan ko rin po mga kabayan rin po dito ng mga patay rin po mga panalig. Ayan.